Nakaartehan ng inay. Ayan.
Ano ba? Eh, huwag mo sinasabing kaartehan, are. Are, nakakapagpaganda ng ating paligid sa gabi.
Bakit ho, inay?
Baka hindi mo alam.
Ay, hindi na naman nailaw ay sa gabi.
Eh, dati nailaw yan eh.
Ay, be, ngayon eh, parang hindi na.
Eh, kung BRE, baka hindi naiinitan.
Kagabi eh, nung sinilip ko, parang hindi na naman nailaw iya. Hindi na eh. Ay, bakit nyo gaho yan nilagay? Ay, hindi nga ho mainitan yan, yan.
Kaya nga rin, kaganda-ganda na rin.
Dapat ho, kayo itatayo din eh. Ayan, inay, gagawin tatayo kayo din eh. Ayan.
Ay siya, ikaw na ang tumayo diyan, kahit ikibayadan ko diyan ang isang oras mo ay ano, 50 pesos.
Ngayon, para maaraw. <laughs> 50 pesos. Naku po, Diyos ko.
Oh, ay, ikaw gay makalimang oras, hindi ki may 250.
Ay, di sunog naman ho ako din eh.
Eh, di yan eh, ikaw ang nag-idea mo yan eh, di diyan ka.
Aba. Ay, kanino gaho aray?
Okay.
Oo, ay di dapat kayo ho natay din. Inay, dali, subukan ho ninyo at kay bagay na model na rin.
Akin na nga yan, kung dinadala yung diya.
Ay, paano maarawan ho yan? Ayan, inay, tayo papakita ko. Oh, dyan lang ho kayo. Oh, wag kayong iibo di yan. Bay ko kayo naibo, wag kayo nasunod ho sa akin.
Saan kaya nga tala, diya, eh, di mo sasabi.
Ay, paano maarawan ho yan? Oh, hindi ho maarawan niya iyan diyan, inay.
Mamaya ko pa aarawan.
Ala.
Ay, ikaw ay huwag kang lalapit din ha sa anong yan.
Bakit ho? Ano ga ho yan?
Ari, ano, masakit na makate.
Ala ka?
Yan, baka, itanong mo sa iyong mga manonood at alam nila ang tawag din eh.
Ariga ho ay masakit na makate. Ano kang tawag din eh?
Yung parang kinagat ka ng guyang pagka ano eh.
Ay, naku, ayaw ko din yan.
Ang tawag yata din eh, lipa. Ano nga?
Lipa? Ay, ang lipa eh doon.
Hindi, basta may tawag siya.
Nasa Batangas.
Lipa. Parang gayon, ang tawag diyan sa damong yan. Kaya mag-iingat ka diyan.
Eh, biho kayo naglalagay ng gaya sa atin?
Hindi ko yun inilagay, hay, kusang sumibol.
Ah, kusa ga ho.
Ay, tamo kahapon.
Bay, niyo suot nga pala yung aking ano. Aba, ang aking jogging ba niyo suot?
Ano naman? Eh, ako'y giniginaw. Nagbukas pa naman ano.
Ay, pati ho ang short.
Excuse me, baka ikimakinig ni Jag. Alam na ari para sa akin. Baka ikaw peryana. Hindi akin.
<laughs>
Alam ni Jag na paborito kang laging short.
Hindi, huwag niyo, eh, yung inyong buhok. Nasa makay babae, hindi nakikita inyong kagandahan.
Totoo ka naman. Huwag na akong i-video mo.
Oh, di ka kaganda. <laughs> Ayan, ang dalawang kuting.
Ayan, may kasabihan nga tayo, Queen, ay kapag daw ikaw ay dinadat na ng gayang mga pusa sa bahay, swerte daw yan. O kaya pagka ikinagkabahay at may dumating sa iyo diyang ano, mga pusa, aalagaan mo yan.
Ayun. Oh.
Kaya, ba't ako ay makikita mo diyan?
<laughs>